Dalawang mapa na itinuturing na makasaysayang yaman ng bansa, ipinasilip ng National Library of the Philippines. Mahalaga ang mga ito, lalo na sa pagtukoy sa teritoryo o hangganan ng bansa. Si Floyd Brenz sa report.
Dalawang mapa na itinuturing na makasaysayang yaman ang ipinakita ng National Library of the Philippines. Kasama na rito ang Recovered Philippine Insurgent Records o PIR at ang mapa ng Pilipinas mula sa 1898 Treaty of Paris. Ang mapa ng Pilipinas sa Treaty of Paris ay naging basehan ng hangganan ng bansa noong ibenta ng Spain ang Pilipinas sa Estados Unidos. Nawala ang mga dokumento at koleksyon noong 1980s at 1990s pero nahanap din ng National Library of the Philippines.
The NLP immediately took action to recover these precious collections by contacting the seller, while our staff from the Filipiniana Division is working on building proof that the documents is indeed part of the Philippine Insurgent Records. We are so grateful to Mr. Donald Lippincott, owner of the Open Boat Bookseller account. He has been very cooperative and immediately took down the eBay post of the three documents to allow us to confirm the ownership of the said manuscripts.
Ang PIR ay naglalaman ng mahahalagang dokumentong rebolusyonario kabilang ang mga liham mula sa mga bayani ng himagsikang Pilipino. Habang ang mapa ay mahalaga sa pagtukoy ng teritorial na saklaw o hangganan ng bansa. Nakadisplay ang mapa ng Pilipinas na nakalakip sa 1898 Treaty of Paris sa NLP. Makikita na ang mga yaman na ito sa Permanent Gallery ng NLP. Matatanda ang malaki ang papel ng 1734 Murillo Velarde Map sa pagkapanalo ng Pilipinas sa The Hague. Kaugnay ito ng territorial rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Floyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.